Wow pare, jay talaga. Ang bigat ng atraso ko sa'yo. Alaws kasing bread pang score ng damo kaya nado-double cross kita. Nagdurog ako nang dumaan ka kasama ng mga sikyo. Pumahag ang buntot ko baka kasi mahalata nila na magkakosa tayo. Pati ako isalvage nila kaya inisnab kita. Sorry boss, patawad. Heaven mo lang ikosa mo ako sa pagkaklase ba. Pero nang magdisapper ka, magkawatak-watak lahat. Kasalanan ko. Sinira ng pagwawala ko ang pagtitiwala mo pati ng barkada, kaya sisingalipin ako. Ang laki na naging kapalit sa binaliwala kong pakikisama mo. Nasuga pa lalo ang buhay ko, nasira pati ulo ko sa kamalasan, sa problema naging demonyo ako. Kaaway ng lahat, ng bahay, ng gobyerno, ng simbahan. Ayoko na. Hindi na kaya ng aking konsensya. Ang hirap palang wala ka. Sorry Among, patawad. Alam kong di mapipinyansa ng mga atraso ko sa'yo. Alam ko rin walang duda matutuksok pa ako dahil di bunot-bunot ang sukal na tumutubo sa mundo ko na nagpapadilim sa tinatakbuhan ko. Kaya nagbalik loob ako sa'yo kahit basag na ang pula ko, kahit basa na ang papel ko. Isang pakiusap, pakinggan mo sana. Pabawiin mo naman ako. Minsan tsansa na lang ba? Itong ito na lang. Kailangan kailangan ko kasi at wala na akong matatakbuhang iba na makinig, na makaintindi, ikaw lamang. Sige na naman, pagbigyan mo na ako para naman mahulog-hulugan ko ang mga atraso ko sa'yo at sa kanilang lahat. Kung gusto mo, para mabawasan ang galit mo, pulbusin mo ang dibdib ko na maisuka ko na rin ang mga lason sa katawan kong ito. Maawa ka na, Manong, tulungan mo ako. Pagalingin mo ako, baguhin mo ako. Ang tuyot talangka sa ulo ko, pakialis mo. Kahit papano makalakad lang uli ako ng diretsyo. Maawa ka na, Manong, tanggapin mo uli ang ako dahil di nakakosa. Maski kakilala na lang basta. Sige na naman, ibigay mo na sa akin ang address mo at hahanapin ko ang bahay mo at oras na makita ko, ipinapangako ko sa'yo. Sasambahin ang ngalan mo, susunduin ang loob mo, dito sa lupa para patawad Diyos ko.
Sandalangin ni Joey A. Arrogante.